Galudin mo sa pang sa Pios. Ang Pios siya para dito mo puros pili din.
Buros lang kay ang api.
Ya, atras, kung di na kabalo atras. Hulog ang cellphone kana
No easy way to break my
Ya, ginawa para ko sa Britney ana ba?
Kulang ka sako.
Ano diyan na? Ano? Klaro dili.
Basta mo charger dito sa hindi. Nakalanta ka ba sa
Ihulog pa kana dito na ba para pagsago sa iring hulog bugok.
Mabalo ka mo? Alas tres, alas kwatro.
Ay, malakaw na si Mumay, di siya malapil. Unsa man na uy ngano di baga kuan?
Ako pagdalawang kay masig mahap im jagway. Kasi mo hawa siya mo may.
Dito na, kuan na.
Oh my God.
Pero nagdamas ko dugay pa.
Wala si Mumay bagay talo kay mo jagway. Oh, anak na.
May focus mo sa kuan nga naman Britney, pwede man gud i-wide nimo.
Ana gani, ako gani ana gani. Oh, nara, okay na play na.
Dugay ba man?
Umay! Want to eat, May?
Sili.
Gila ba? Kasi pwede mo passport.
Wala ka may
Pwede man siguro ka manawag
Ako lang ganito ng lingkod.
Si si Mas ba ikaw
Wala.
Nalista di ay?
O I D.
Pagkatawa, Britney, kay mong gusto. Wa ka.
Oy, Gila, asa ka padulong, day?
Tongko.
Ah, Sheila! Kas!
Ha?
Hong Kong and...
China. Upload man bitaw.
Pagkain mo.
Okay.
Jen!
Ah.
Ay, ragot.
Ha? I D. Pagkaon naman.
Jila!
Ah.
Dali ba pagkaon ba? Pakita sa tulay. Nagkaon ka.
Ano yung luto?
Pakita niyo na diba? Sa magkaon.
Nagtutuwa si ano
Ito ko sa pagmamagawa ng picture.
Sino ba?
Wala simple amore. Die!
Saan yung mga bata, Gila?
Ambot.
Dahil mga acting, oy.
Okay, ang simple amore wala di ba na ako?
Papaya. Ang pa doon, kay maniwang na kita.
Pwede ka magtambay-tambay sa taas. Hindi. Ha? Sabi mo.
Ang patuloy ka na.
Hmm. Init na sa uyaw.
Kita na matulog di ata ngayon. Dala ba matulog ng buwan ko magtuo.
Okay.
Anong bawal tandaan mo?
Dabo init.
Di magkadaan ng mga mga kuan na kahoy.
Wala sa kayo matulog.
Ito kami, oh.
Ang tatay.
Abi, nandun po dyan kasi si Halas. Hagi.
Tama hindi ko nalakaw sa Pilipinas nagluto. Hindi ko ito passport.
Then, pag-video pa ka nagkaon.
Kaon sa Beng!
Pag-video ba ka nagkaon?
Mana yung ping?
Ay, ano tapakon ko din kung magagamit na namin.
Apa na?
Kung kuan pa ka.
Sada. Eh!
Uy, imbing!
Ah, ah. Maninoon ka diretso.
Bigyan mo ng anak, Bing? Ah, ay mo na yung kuan, paggulangan.
Uban. Ang giuban-uban kay yang i-train sa kuan.
Babalik klase. Ha? Daday, kain ko sabaw.
Hindi, no?
Oh, hindi ka suka pag akuan ni Joker.
Sino cook nito, bating?
Kadal.
Kami din.
Hi guys, dito ako ngayon sa Hinaguan. So dito tayo guys. So ako lang mag-isa dito nag-video. So nagpagawa si Brenda ng ex um ano, bubong. Tinanggal po yung ano, yung ano niya, yung tinanggal po yung bubong niya na plastic at pinalitan po lahat. Pinalitan niya po lahat yan. Hmm. Pinalitan na po niya like lahat guys. Ayan guys, sa trabaho muna ngayon.
Mm. Hindi, merienda sa mga trabahante.
Mo tila. Napolo.
So, ayan na guys. Ready to serve na ito sa ating mga trabahante doon sa function hall.
Ma, ma, ano ka pangutana ba? Kana yung A T M sa Pilipinas magamit ta sa gawas diri.
So, meron din tayo ditong tinapay.
So ngayon mga mamshi, so titignan muna natin yung ano, yung pinagawa na trabaho ulit ng ating nag uh, madam na si Brenda Mage. Ito, kasi yung function hall ay uh, pinalitan niya ng ano ng kulurok, di ba Bebsi? So halika na. Tingnan muna natin.
Saan ba yan?
Doon. Tingnan muna natin kung anong update sa um, trabaho kasi di ba nakita naman natin ang dami, marami nagluluto ngayon sa merienda para sa kanila. Kasi um, si Brenda kasi na na-trauma kasi nung uh, natanggal yung plastic na bubong. So ngayon ay andito siya, pinalitan niya ulit. So dito, ah, dito, dito na pala guys, oh. Dito na pala. Oo. So dito na nga. Ah, so ito yung unang stage na kinuhaan ng ano ng plastic um, bubong. So asa tayo hatag? Dito tayo. Hmm?
Oh.
Asa na yung muna mag-snack yo.
Nana, nakaluto naman.
Hindi mo pagkaon mo na rice yo. Ala akong utang.
Nakaluto naman na snack.
Be.
Ayan, nandun.
Akong utang halod.
So ito na nga guys yung ano na nila, yung mga
Ay, natuti, uy! Yung twenty pesos.
What?
gamit nila. So ito yung
Thank you.
Ay, okay ra to.
kuluro.
Ayan, kasi Daddy John Nancy.
Lalayo pa kayo, pinaskuhan naman.
Ito yung kuluro, kulay blue. Yan pala yung kuluro, kulay blue at mga gamit dito sa buong
Sunod na ng Pasko na mga
Ano tadaan ako dako te.
um, function hall para hindi na siya tutulo.
Anda.
At ito yung ano natin mga tawag doon?
So, ito ang color
Mga engineer. <laughs> So masita si Uncle.
Maraming
Ay, ana yun.
Oh, naluto na merienda.
lalagyan na.
Iyon.
Mamaya ang lamit.
Iyon. Ano pa si madam nga? Hindi, alas kwatro pang pang out. Pang out ba to?
Undang na, ya dapat snack ko.
Oo, ba't wala yung undang? Snack daw.
Singko.
So dito na nga. So thank you. Ito na. Akala
Tangon na natin ah. Nang iwer ba tong tangon?
Ang sa?
Kanang gisil kanang inutlan.
Kanay?
Dili kanang inutlan tangon na.
Ang tanong tanan tanan?
Bayot, takilumbitay.
Inutlan.